Sa mga lalaki.
Hirap ng sitwasyon, gulo-gulo na yung pila.
Ako papuntahin niyo doon. Ako ang
Hirap manguha ng ayuda. Away-away na sa pila.
Siyempre, uunahin yung mga bago doon. Oh, bagong pila yung mga nandun eh.
Ganito guys, manguha ng ayuda. Tiyaga sa init at pila. Masarap na mahirap. Alas 3 na, mahigit. Kanina pa kaming ano ito, alas 8 ng umaga hanggang ngayon. Nakapila at nakatayo pa rin.
Aga tulog na rin mamaya.